<laughs> Bakit po kami nangunguha po uli ng pananim na sibuyas, oh. Apat na, na plat pa po.
Ah.
Hmm. Bukas yari na yun.
Oh. Tapos po papabagsak, uh, abot na yan, ano, hanggang din sa plat na rin kabila, ano.
Hmm.
Ano, kikinsa mo ba yan?
Balak po mamaya, aahon ako kay Kuya Atong.
Ay, magandang, yan ang magandang kinsa yan.
Yan, ganda dyan, ang kinsay.
Isang ano lang, isang guhit. Ah, subok.
Ang gagawin dyan ay ano, medyo anahin mo na yung damo.
Ito muna, ito. Subukan muna.
Yung talagang linis na linis.
Oo, babawasin muna yung kahit tuyo.
Oh, yan.
Hmm.
Yun nga, ang balak ko.
Tatanggalin mo. Talagang malinis.
Oo.
Ganun kasi ang kinsa eh.
Tapos eh, pag uh, magkakaig yung, pag may binhi siya, pagkalinis, bubuluburan ko nung ano, ay dapat pala pagka ano na. Tatapangan ko ng Furadan.
Oo.
Bago lagyan, ho, para makondisyon ng lupa.
Hmm.
May para yung mga maninira sa ilalim.
Ang ganda niyan.
Oh, umalis.
Pwede lagyan ng Furadan.
Ay, ano, ubos ho kaya, ari, ubos.
Buksan ka.
Gawa na iniisip ko gagalawin pa yun, magkita katanim na.
Nakakadali pa kami.
Oo. Tapos ay bukas na yung pagpapaan.
Ay, tuloy mo na ulit ito. Wala na, wala na sibuyas ha.
Oo. Ay ano kaya, baka hindi tumalap pag ganyan na ulan.
Ay, wag naman pala.
Oo, pag umainit.
Bukas.
Basta uminit na.
Kasi ang parakot, madali ang parakot.
Oo.
Sanay kita na yes, na kung mainit, huwag pa ng ulan, wala pa.
Ay, yari. Kalahating oras ho ay pag pagka umalis na ho ay yari na.
Hmm.
Kasya na po ba ito dun?
Hmm, oo.
Diretso na po ulit sa kabilang taniman. Bale itong makasaid pong ito, wala nang tanim.
Hmm.
Oh. Ako hinanghihinayang ay pag ay, ay gagamasin mo yun na.
Ay.
Kumbaga hindi na ba tatrabahuhin?
Oo, tagal yan.
Ito, magandang gaganon lang sa labas.
Papalinis na nga naman po.
Oo.
Bukas papaano ko kay kuya.
Sabay,
Eh, ilang plat lang po ba? Ay, di, malalaman ko pala mamaya. Taahon na ako dun ay. Saan ho maganda itayo? Arin dalawa magkara, magkadatig na ari.
yan.
Magkakapag-itan ay.
Tapos, umano sa yan, saka yun.
Sana yun ang, yun ang maganda. Lapad ano. Ano po maganda doon? Malapad doon ano.
Pwede rin ito.
O biyaya rin dalawang tigkaputol. Arin yung apat na tigkakaputol, pwede.
Ayan, pwede yan, yung apat.
Pero ang layo naman sa tubig. Gusto ko arin bungan dahil. Bahala na. Ha?
Lapit.
Ay sa bagay.
Wala kang problema dyan.
Tinatamaan ninda mga Argel.
Puro kinsay yun.
Yung taga-Burol.
Sa Lukban, pumunta sila, puro kinsay.
Awan ko lang ho kung ilang ano, kung ilang kilo.
Yo. Ah, malawak naman.
Pero ano yung kanila eh.
Ano yun eh.
Buminta sila ng,
Kasi yung ganito.
kumita ho sila ng,
Yung isang hilera ito, magmula doon sa may saging.
oh,
Puno ng kinsay yan. Pwedeng puwara niya ng mga, ah, baka hindi lang tatlong daan libo.
ganun nga ho ay. Sila nung tumama bilagad ng motor ay, tigo one hundred thousand.
Oo. Ayan.
Sige ah. Ganun pala kalaki ang ano nun.
Laki.
Yung ganito po kaluang na pitak na luang.
Oo, hanggang doon yan. Hanggang doon sa may ano yun, yung duwa na yun. Mga kinsay. Baka ito yung mga ano, nasa tatlong kilo siguro ito, dalawa.
Eh,
May, ah, dalawat kalahati.
oo, ang ma mamasterin ko ay ano yung, ano tawag dun? Yung alaga.
Hmm.
Kaya ako susubok muna ako ng kunti. Yung aking mamasterin.
Subukan muna ma ng mga ilang plat.
Oo nga ho, kaya isang guhit lang.
Ang guhit, pagkatapos eh, titignan mo pag-alaga kung paano.
Ano kaya ito? One fourth.
Oo, ako subok na subok at sabi ko nga eh.
Hmm, yan. Yan, yan naman yung mga jackpot kinsay.
Yung po mga lukbanin, ganun.
Hmm. Yan talagang target ng Lukbanin, kinsay.
Yung mga inaahinti, yung mga nag-ahinti po ba sa niyog, ganun, puro ganun ang pinagkakaabalahan sa kaya.
Kinsay, lahat. Kasi diyan sila yumaman yung iba.
Natama, ano, tinatamaan nga daw.
Sabi mo, mag-umpisa na ng Mayo.
Minsan,
Pagdating ng July, may kumikita na ng daan libo.
minsan nga binibinta muna ang kabayo ay bago magtanim. Sabi ko, abay, paano ba yung
Oo, ayun.
Puhunan nila eh.
mababawi?
Pampuhunan.
<laughs>
May nangangapital ng kalating milyon, pero bawi, doble pa.
Oo, oo nga.
Kaya si ano ah, si Walter, yung taga-abang.
Napapalitan pa naman yun pag kuha nila ulit.
Uh, ay, oo. Mag Walter, parang habang nadidinig ko pangalan na yun.
Ah, laki ng milyon ng tinatamaan nun. Oo, nasa abang yun. Ang bahay nun ay nasa gitna. Kubo lang yun, pero hindi.
Mag, magkakabayo po ba? Hindi.
Ano lang siya, yung parang naghahalaman lang
Kilala, kil, kilala ako ng mga taga-abang, basta magkakabayo.
na nabili niya na yung kanyang tinataniman eh.
Abay, ayos ano.
Tapos nagpa, nagpabahay na nakakalaga ng dalawang milyon.
Ay, gawa lang ako sa ano.
<laughs> Doon sa kinsay na yan.
Nakaka-inspire din na yun. Nakakatuwa, ano.
Oh, may kapital eh.
Ay, siya.
Walang, walang tigil ang ano doon. Basta ang tanim nun ay kinchay, palawak ang kinchay, sibuyas.
Dapat yung sprayer mo may pang pang damo, may pang halaman.
Alin po?
Ang sprayer mo.
Oo.
Pagkaiba lalagyan mo na sa pangdamo.
Ay nasir, ang, ang dami na ho namin dyan yung chargeable. Ay, puro tapo na. Sabi, bibili na ulit akong bago.
Ay, yung, gan yung ganyan maganyan?
Yung tinacharge.
Ay, charge yung plastic. Ay, oo.
Meron ako dyan, puro sira. Sabi, ah.
Sayang ano.
Gawa nung kami nagpipino. Ay di sabi ko para mabilis ang trabaho. Puro de-charge ang ating gagamitin.
Sira lahat.
Ay sira.
Yung pinapaayos na.
Ay baka ay disposable po klase yun. Parang panapon na. Sabi ah.
Hindi katulad nito na ito, matibay yan.
Oo, na inaayos.
Oo.
Wari tatlong spray yung sira dyan. Yan na lang ang natira. Kaya sabi ay,
Oo.
oh, yan lang ang matibay-tibay eh.
Yan talaga matibay nga.
Ano po bang ginagamit niyo sprayer?
Yan, yan.
Eh, wala dyan yung di-charge ay laging sablay. Sabi
Ada, ada rin masira yun.
oo nga ho ay. Pero yan ang bilis naman. <laughs> Lakad ka lang ng lakad. Laging siya. Lagi kong bababa pa uwi, babababa ko. Nagcha-charge. Oo, pa uwi.
Eh, malawak na sa pasukan. Araw-araw na lupa.
Ah.
Pati yan, yung bunot yan, lahatan.
Hmm.
Pakita mo.
Hindi nga ako nakakatuwa.
Oh, lahatan, hindi walang ano na pa.
Pero kung tutusin po at ako ang masusunod, gusto ko talaga yung halos araw-araw may lalabas, mura o mahal, basta't maglalabas. Para po ba masambot yung inyong upa?
Pag yung, ano, yung pamilya mo, taniman,
Oo.
pag nagmura yung
Oo. Yun po talaga pinakaplano ko eh. At gawa ng, aba, hindi naman ari. Eh, sa panahon ngayon, puro labas ang pera eh. Walang papasok.
ay, ito, mga laga na yan.
Pero kayo ay nagmamalawakan din.
Eh, katamtaman lang yun.
Mga ilang pong kilo ang tanim ninyo?
Ito, mga ganito lang. Marami.
Alin? Ah, itong, itong kabong ito.
Ito na ba mo pala
Pag po ay nagagabayan, pati kayo yung mga sa akin. Nagagabayan. Mga tamang pagtanim. Oo nga, ano. Kung mamimili, ano?
Ano yan, umaangat ang presyo.
Siya,
Ari Duterte, yan naman po kilala, ano?
Oo.
Hindi kilala pagka, inano.
Eh, dito, dito lang pinangalan ng Duterte yan.
Ay, ano po bang tunay na variety na yan?
First list.
Sige, was din niya. Dito lang yan sinabihan ng Duterte.
Yung
Ah, sa Tayabas lang.
Davao.
oh, galing kasing Davao yan.
Ay, hindi kaya eh.
Duterte, kaya si Duterte ang presidente doon. Si Duterte.
Ah, yung ba naman yung gayon?
Oo, galing Davao.
Yan po ay ano?
Nung nag three hundred ang sibuyas dito, yan ang lumabas. Galing Davao. Yung aeroplano pa noon.
Yun na yan.
Ay, kaya pala.
Hindi na bubuhay ang bulaklak niyan.
Ah, di kaya hindi nagpapawala ng ano?
Basta dito lang, akat ka lang ng akat.
Ayan pala ang kahulugan na yan, ano?
Oo.
Kaya Dinuterte ng Dinuterte, yan pala galing Davao.
Wow,
Oo. Ari po ini-spray na ng panda mo. Sasali pa po na isa o ayos na. Bukas na uli, ano?
Pwede.
Tapos na, ano? May laman pa po ba? Wala na.
Meron pa, ubusin ko na din eh.
Ay, ay doon na sa kabila.
Ito, ito.
Oh, doon na sa may tanim na po.
Yan na may na-spray ko na rin.
Oh. Ah, kaya ba yan ay Duterte?
Yung kaya tinawag na tinawag ng Duterte.
Ano nga bang tawag di yan?
Lagpas tuhod yan, mga ganito.
Oh. Pinapanood ko yung nagbablog ng gayan ay. Si, si, Pin, si Pinoy Palaboy, ano po?
Galing Davao yan.
Ikaw po ba yung nanonood rin?
Oo, yun.
Pagkakaganda ng sibuyas nila, ano?
Ganda.
Ang tanim pati, kaya lang ang tanim nila, baka ano lang, anim.
Oo.
Galing sa Davao yan.
Ay, sino ho umorder niya? Ba't nadala sa kamay sa?
Nung nagmahal, dapat sa Divisoria, yan ang lumabas.
Kaya mabitak.
Ah, kumbagay...
Divisoria.
Sabi nga nung ini-interview doon, sila daw sa Manila nagdadala pag tagmahal.
Sa Manila.
Galing ano yan eh, mabitak.
Pagkatapos, dinala dito, ayan, mga galing Davao.
Duterte ano, Davao ba yan? Lagi, Duterte na yan, pangalan niyan, ano? Ay, siya nga, ano?
Dahil si Duterte ang presidente.
Ay, siya nga pala, ano yung palang history niyan.
Yan ang history niyan. Kaya tinawag ng Duterte.
Oh.
Na nung napunta ako sa Davao, yan ang nakita ko, yung ganyan.
Ah, kayo po bigal nakarating din ng Davao.
Nung nagpakasal ako ng anak ko.
Oo. Oh, layo din pala, ano.
Kaso hindi nila inuugasan.
Oo nga ho, ay, parang pinapanood ko nga doon sa nagbablog.
Ah, di inuugasan, naka, ano lang, walang, walang hugas.
Parang pinapagpag lang, ano ho.
Napagpag lang.
Ay, siya nga. Ayun po, ito na po yung ating sibuyas po ngayon. Maganda po pala ang kwento na rin sibuyas na rin, sabi ng ating kasama. Kaya daw po pala inalyasan ng Duterte, ay galing daw po pala ng Davao. Oho, ay kasalukuyang noon, panahong iyon, yung malalaking yan, ay President Duterte yung ano, yung naka Pangulo, oho. Ay diyan po ay dito na, dinala. Tapos ito pa po yung mga tatanimin, no? Ito, ilang plat na lang siya, oh. Yan. one, two, three, four, lima. Limang plat pa po. five. Five plat. Ayun po, ay di sabi ko nga sa inyo, tayo may kasama ngayon, ay di buwis muna. Oho, yan. Ito naman po yung nagawa. Maganda ang nagresulta. Tayo ipaparong pala sa kabila at makatingin ng kung anong maguligan natin doon. Tara po. Yan. Oh. Lawak na. Panalo po yan. May mga bangbang po yan sa panabihan. Hindi na ho natin mabilang kung ilang plat siya. Kabuuan. Oh. Yan oh. Yan na po, hinayaan lang ho natin yung balag. Yang mga kawayan. Hinayaan lang ho natin. Nang para just in case na tayo ay mga ilangan uli ng dibalag, ay di prepare na po. Oho. Yun, no. May kanal po naman ito dito sa gilid. Yo. Okay na ho. Harvest po tayo ng kamote naman para sa pangkonsumo po natin. Ayun po, makatingin tayo ng pansarili po natin. Oh. Pansarili. Pang-uwi po baga. Hmm. Maigre ng ilaga.
Hmm. Kung tayo po ngayon ay puro, kumbagay, may napapagastos din po. Dito pa ulit tayo ano, sa harvest nito. Gawa po ng ibang pinagbintahan ng sibuyas, ayun din yung pangbayad natin sa tao ay. Yan, kamote natin, no. Siguro next month. Adjust tayo ng buwan. Okay na rin po, yan, no. Oh, nalaki-laki na rin, oh. Hmm. Oh. Oh. Napakarami hong laman, oh. Maliliit pa nga laang.
Ito po may pansarili lang natin, oh, kaya hindi ito makaka-pekto yan, oh. Ayun po. Aray. Ayan, tayo po ay nagtanim nga ng sibuyas. Tapos ay yan, harvest po tayo nito. Yo, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan, ingat po ang lahat. Oh, happy happy lang po. Maulang araw. Bye.